Sinalakay ng Inlea ang lunggang pinagtataguan ni Tanggol at sa tulong naman ni Divina, natunton nila kaagad ito. Ngunit itong si Hector at Rigor, sila'y nagtutulungan at nag-uunahan din sa paghuli kay Tanggol. Ang grupo ni Tanggol ang humarap sa Inlea. Ngunit sa tulong ng pamilyang Benito at hindi nila kayang pabayaan itong si Tanggol, sila ay nakipagsabayan din. Sa kagustuhan ng matulungan nila itong si Tanggol ang siyang dahilan sa ikasawi ng kanilang lahat. Gigil na gigil itong si Rigor na harapin itong si Tanggol. At anya nito, hindi umano siya magsasayang ng oras, tatapusin kaagad niya ang buhay ni Tanggol. Ngunit sa kabutihang palad, hindi nangyari ang inaasam-asam ni Rigor. Bagkus itong si Hector at Tanggol ang nagharap at naglaban silang dalawa. Tinalo ni Tanggol itong si Hector at nakakuha din siya ng pagkakataon para sabihan ito sa totoong pagkatao ng pamilyang Guerrero. Sa mga kamay ni Rigor na wala ng buhay itong si Fatima. Kinabahan itong si Roberto sa banta ni Brando sa kanya. Samantala sa kabilang banda ay bigo naman ang Inlea, lalo na itong si Rigor na hulihin itong si Tanggol. Walang kamalay-malay itong si Rigor na mismo si Hector ang tumulong kay Tanggol para makatakas ito. Katulad sa pagligtas ni Hector sa buhay ni Ramon laban sa mga kamay ni Rigor, ganun din ang ginawa niya kay Tanggol ngayon. Pinatakas ni Hector itong si Tanggol. Lang dahil sa mga sinabi ni Tanggol patungkol ito sa masamang gawain ng pamilyang Guerrero ay natauhan itong si Hector. Pinalabas ni Hector kay Rigor na itong si Tanggol umano at mga kaibigan nito ay nakatakas. Sa sobrang galit ni Rocky Boy para dito kay Miguelito ay nais nitong makipagtulungan kay Tanggol at gusto niya itong makausap ng harap-harapan.